Guys, yan po ay tayo po ay magluluto na ngayon ng ating dinner time na po ngayon. So guys, ito po ay kung magugulat po kayo sa presyo kasi ngayon lang po ako magtitinapa. So ito po ay 70 pesos. 5 piraso lang po ito. So ito yung galunggong na tinapa na babae. Yan po mga kapatid. O, ayan, ayan, ayan. Mahal na. Grabe. Tapos, meron ako ditong kamatis. Alam niyo po magkano na po ito ngayon. 15 pesos na. Yan. Tapos, itong kamatis ay 140 ang kilo. So, siguro ay nasa 15 rin to. Tag 5 piso ang isa. Grabe, ano. Yung ating pera, wala nang ano. Hindi na mapagkasya. <laughs> Ang 100 po ay parang baliwala na lang. So, yun guys, lulutuin ko lang po ito. Ito po yung ating dinner today. Kasi kumakain naman ng mga bata nitong isda. So, let's go! Magluto dito tayo sa non-sticky. Dito tayo magluluto ng ating pinirito kasi napakadali lang po magluto dito. Basta gagamitan lang po natin ng sandok na hindi nagagasgas yung ating non-sticky. Ayan. Ito, katamtaman lang po yung mantika niya. Para dito sa ating piprituhin. Ayan. Okay naman siya, di ba? Maganda naman po yung ano, galunggong. Fresh na fresh pa. Ayan guys, kasya naman po yung lima. Pinagsabay-sabay na natin para hindi masyado rin magastos sa gasol. Kailangan din natin magtipid. So, ayan guys. Ano pa ba ang ulam natin dyan guys? Kailangan natin to 3 minutes, 3 minutes. 1 minute, 1 minute lang pala. Baka naman masyado siyang maging tostado. Ayan guys. Saglit nga lang. So yan guys, salamat sa inyo sa panonood at tayo ay kakain na. Meron naman tayong kanin. So God bless po at magandang gabi po sa ating lahat. Sana po ay pagpalain kayo ng Poong Maykapal. At tayo'y kumain na. Salamat sa inyong panonood.